This is Jackie. Hindi naman kita tinawag eh. Kumakain siya, guys. Eating dog foods. Gugutom siya, guys. Parang ayaw na niyang kumain ng kanin, guys. Parang gusto na niyang kumain ng dog foods kasi dati din dog foods ko siya. Tapos medyo mamahal na kasi yung dog foods, kaya kung ano yung makakain ko, yun din ang kakainin niya. So ngayon, mga ilang araw siya hindi kumain. So nagtry akong bumili ng dog food. So yan, kumain siya, guys. Kaya dapat pala dog foods nang ipapakain ko sa kanya. So magsipirit ako ng pambili ng pagkain niya. Kaya ayan, mag-iipon ako ng pangkain niya. Magtitinda ako para mayroon lang pagkain sa abibi ko. Yan si Jackie, guys, mabait yan. Tawagin ko. Jackie, come. Come, mami, dali, come. Di ba mabait? Gimuta gani siya, guys. Sit. Isit ikaw, be. Sit. Sit ba? Sit. Sit. Oh, very good. Up. Aba. Eat na ikaw, eat. Eat na, dali, eat na doon. Eat na doon, eat. Eat na. Very good. Mabait yung aso ko, guys. Kaya masakit sa akin pag nasasaktan ako pag ayaw niyang kumain. Tapos pag magkasakit siya, ganyan talaga, mahirap talaga mag-alaga ng aso. Kaya kung kayo mag-alaga ng aso, dapat mahalin nyo at alagaan nyo. Madami kasi ako nakikitang nag-aalaga ng aso dyan na hindi pinapakain, hinahayaan lang sa labas, ganyan. Tsaka yun lang, guys. Salamat sa mga panonood.